Eh, Philippines, bro. Philippines. Eh, ikaw na. Eh, eh, eh. Pwede ba kausapan si ate? Sabi ni tatay. Gago! Ah, tas, okay. Kulang, kulang ng bata. Lahi ata nung aswang, gago. Hindi ko alam paano yun eh. Putang ina, gago. Ang yaman-yaman nyo, pero di man lang kayo nakapag-ayos ng bahay nyo. Puting ina nyo. Hayop kayo. <laughs> Oh my God. Bakit kasi nasa likod ng... What the fuck? What the fuck? What the fuck? Holy shit! Putang ina! Fuck! Gago! Holy shit! What the fuck? Gago! Putang ina! Ikaw lagi maglola. Eh, maglola. What is this? Ay, sound! Kusog kayong sound! Kusog kayong sound! Sabi na nga ba, aswang to. Gago.
Wait lang! Wait lang! Gago! Ba't binuksan mo ng isa pa? Ikaw go! Hello, Father. Ako si Father Soto. Nandito ka ba para magkumpisal? Hindi po. Dito po ako kasi lahat ng pinagdeliveran ko may demonyo. Mag-exorcist ka nga doon. Ayun, nakita ko. Okay, deliver na tayo. Oh, putang ina, hayop. What the fuck? What the fuck? Holy shit. Grabe, tay! Ano nangyayari sa simbahan? Dapat nakikita mo na to. Susuntukin kita nito eh. Gago, pre. Pagdi-deliver ba din ba ako? Kahit ganito? Magdi-deliver pa din ba ako? Gago! What the fuck? Eh. Grabe, father. Di mo man lang nakita tong mga to. What the fuck? Gago. What the fuck? Oh, isaw! Oy, hindi ka lugi sa gantong isaw. Ang dami ah. 5 pesos yan. Ang dami eh. Mayaman sa manok pero taghirap sa bahay. Gago. Hmm? Eh, hello, uncle. Eh, anak niya ba to? Ba't may dubit-bit ako? Eh, go, go! Putang ina. What the fuck? Hala! Hindi ako pumatay dyan. Baka isipin ako yung pumatay dyan eh. Deliver lang ako eh. Hala! What the fuck? Nay, wag! Nay, nay! What the hell?
Gago, hindi ako pumatay dyan! Gago, ba't may baboy? Uy, tulungan ko nga! Alis ka, alis ka. Putang ina, creepy. Hindi nila nakita yun? Creepy, putik. Oh, hello, Tay. What's up, Nig? Ba't ka nagsisigarilyo? Masama sa ano yan? Buong buhay ko nag hindi ako titigil hanggang mamatay ako. Nobody likes quitter, my boy. <laughs> Eh! Genggeng ka pala, tay. You didn't tell me naman. You're a genggeng. Uy! Gago, putang ina. Holy shit! Okay. Ah. Sige. Ay, putang ina! Holy shit! What the fuck? Gago! Ano umalis dito? What the fuck? Ay na! Bakit ganun? Ulo! Lapit ako. Ay, putang! <laughs> Ayaw pong creepy. What the fuck? Holy shit! Ay, gago! Ay! Paano kayo? Gago, nabaliw. Gago, nabaliw. Wala yung susi. Alam niyo yung nasan yung susi? Kailangan ko yung susi. Feeling ko alam niya pero nagpapakatanga lang siya. Like, bro. Oh, why are you crying? Ay, putang ina. Gago. Ah! Ah! Mama, mama, mama.